Hello mga kamix. Magandang gabi sa inyong lahat. Dito tayo along the road. Habang nag-aantay tayo sa mga kasama. So, mga kamix, makikita nyo sa taas, napakataas na condominium. Yan ang pinakamataas na condominium mga kamix. So tanawin nyo po, madilim-dilim na po. Dito tayo, maganda yung lugar dito. Dito tayo sa part of Manila. Maganda dito, mahangin-hangin. So mga kamix, kita nyo naman yung lugar. Ano dito, tahimik. Mapapansin nyo na madaming mga sasakyan, may mga restaurant. Mga kamix, madami dito yung mga matataas na mga building. So, ito yung mga kamix. Yan, napakataas na building niya. Condominium. Meron din dito mga restaurant. Gusto niyo pong kumain, mga pamilya yan. Mga restaurant yan siya. So madaming mga puno-puno. Madaming puno, madaming ano. So kita niyo yan mga kamix. Yan, mahangin-hangin dito. Meron dito mga klase-klase mga street foods. Mahilig kayo sa mga street foods. Ayan. Mga kamix. Dito tayo sa parte ng Manila. So, maganda dito kung may mga tropa kayo. May mga restaurant dito na affordable. So mga kamix, tingnan nyo po yung ano, napakalinis ng kalsada.
Road trip. So dito, dire-diretso na yan, Metro Manila. Yung lugar na yan. So, walang katao-tao mga kamix, may 7-Eleven dyan. So, kita yung mga kamix. Kita yung napaka, ano, walang sasakyan nga dumadaan. Kundi tao lang, may police mobile. Yan mga kamix. Habang antay tayo ng mga tao. So, nakasilip ako sa taas, napakahaba. Parang nalulula ako sa building. Yan po mga kamix. Napakataas yan. Siguro nasa mga more or less 100 floor. I think 100 floor. Napakataas yan. Kita yan, 100 floor. So, yun. Yan mga kamix. Kita yung mga kamix. Yan ang mga building dito. Mga katabing building dyan. Meron ng SM dyan sa likod. May Robinson. Halo dito. Tapos parking dito, di kayo kumpiyansa dito kasi i-clamp nila. So dapat naka-hazard kayo. Pag nandito kayo sa tabi ng kalsada. Medyo stricto dito sa lugar na to, sa part of Metro Manila. So, kung may sasakyan kayo dito, pwede kayo makipark. Yan, ang dami dyan, oh. Ang dami nakapark dyan. Yan. Meron din dito nakapark. So yan ang ano dito mga kamix, yung lugar na to. So sa looban, meron din dito. May mga halal. So, mga halal nga po mga pagkain. Meron dyan sa mga Muslim. Meron din sa mga Christian. Meron din mga balik Islam. Yung Christian nag-convert ng Muslim, yan. Meron mga bahay din dyan. Exclusive lang para sa kanila. So, part of Metro Manila. Dito kayo na ano ako, na-amaze ako dito sa building na to, napakataas. Parang nalulula ako. Parang di ko kayang umakyat dyan sa taas. Parang takot ako sa height. Siguro kung second floor pa lang, umuwi na ako. Hindi ako tumuloy. Yan. Napakataas na building yan. Ang daming building dyan na matataas. So, Yan mga kamix, yung mga ano dito. Nag-unwind lang tayo dito kasi medyo mahangin, masarap yung simoy ng hangin mga kamix. Please support my channel mga kamix. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell button para always be updated sa ating channel. Para sa ating next vlog, abangan nyo po yung mga next vlog natin. Mga off-roads, mga trips, adventure, and etc. So abangan nyo po yung mga nakaka-amaze na vlog natin kasunod. Enjoy watching my vlog mga kamix. And stay tuned, relax. So, lahat lang tayo na ano, gusto natin yung mga lugar na tahimik, yung walang ka sikot-sikot yung mga tao. Hindi naman kasi katulad dito sa probinsya at saka dito. Medyo dito sa Manila, medyo exclusive lang. Parang yung galaw mo, parang timing lang, naka-adjust ka na lang. I-adjust mo na lang yung galaw dito. So, medyo magsalita ka ng Tagalog kung may kapwa ka Tagalog. Mga kamix, meron ditong dumaan na naka-blondie. Yan. Dami dito mga almost ito, mga lahat dito nakatira, mga ano, mga high-rise condominium nakatira, isa-isa lang to. Mayayaman, lalo maraming mga foreigner nasa taas nakatira. So, yun nakakaaliw dito. So, don't forget to like and subscribe mga kamix. Kung sino pa yung hindi nag-subscribe, please enjoy watching my vlog, my channel, my vlog for tonight. Ano ko lang yung ditong lugar na to kasi madami kasi dito, mostly dito may mga Muslim, may mga Christian. Ito yung lugar na hati. So, may enjoy ka naman dito mga kamix. No, kasi malalaman mo dito kung ang lugar na to na puno ng mga street foods, paggabi, parang market, night market. Meron ditong ano, 7-Eleven. So para siyang bahay ilalim ng tower. So mahaba-haba to siya. So yan, restaurant yan mga kamix. So ano lang dito yung mga restaurant yan. Gusto mo pumasok dyan.
Mahaba-haba yung ano. Dito tayo sa tabi ng kalsada. Talagang na-amaze ako dyan sa ano. Parang takot na iwan. So, mga kamix, abangan nyo yung next vlog natin. Hope you enjoy watching my vlog. Thank you so much for visiting my channel, mga kamix, and please support my channel. Don't forget to hit the notification bell button para always kayo updated sa ating channel every time na may live tayo. Every time na may upload tayo na videos, shorts. Don't miss it, mga kamix. See you in the next vlog, in my next vlog. So, dami talagang lugar dito, mga kamix. Yan yung makikita ng mga sasakyan. So, maingay na mga kamix, may nagbubuga dito. So, see you in my next vlog. Thank you so much for watching. Love you all.